Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent.
Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Cong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Nikki Briones of A G A Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Cong Arjo Atayde, Cong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Cong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Cong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment.
Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kaming nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
For the record, uh, this sworn statement was notarized by a certain Attorney Reynaldo F. Segobiense, P T R number two four six seven two six, January fourth, twenty twenty-four. Uh, hanggang ang M C L E ay twenty twenty-five. This was notarized on September sixth, twenty twenty-five.
Mister Chair.
Uh, Mister Pacifico Discaya and Cesaria Rowena Discaya, meron pong pirma sa inyong respective na pangalan. Ito po ba'y pirma ninyo for the record lang?
Yes, yes po, Chair.
Thank you.
Mister Chair, can we ask a copy? Uh, every member of this committee.
Yes, we will do that. Uh, Pase-xerox po natin ito para lahat po ng miyembro ay bigyan na kita ng uh, kopya kagad. At saka si, meron akong mga ilan pa rito eh, si Senator uh, Jinggoy. Uh, Senator Raffy, isa na lang ang natira kaya pase-xerox natin ito. Bigay mo na lang sa kuya mo. Kuya mo naman si Senator Raffy. Ikaw na lang. Mag-share na muna kayo. So,
Uh, una ko pong tagatanungan dito po kay Ginoong Pacifico Discaya, nabanggit niyo ho itong mga pangalan po ng mga congressman. Sila po ba mismo? Mukhang dalawa lang po yung binanggit niyo na personal ninyong inabot yung pera. Itong mga napakadaming pangalan na binabot ninyo, paano po ibinibigay yung parte nila, yung komisyon na sinasabi niyo twenty-five percent, thirty percent? Sino po? May tao po ba? May bagman po ba?
Ah, kadalasan po, ako po ang nagbibigay o minsan po ah, may inuutusan po ako, tuma- nagtatawagan lang po kami ah, para sa hinihingi.
Maaari mo po bang ibigay sa amin sa komiteng ito ang pangalan ng mga pinag-aabutan ho niyo ng pera kung hindi mismo yung mambabatas ang inaabutan ninyo? Maari po ba or litrato man lang parang uh, ika, malaman ho natin kung sino pong inaabutan po ninyo ng pera?
Ah, kay Terence Calatrava po, nag-usap po kami nito sa kanyang condo po sa Makati. Tapos ang inuutusan na lang po niya na kumuha po ay si Diane Tan. At saka yung kasama pa po si Andrew po ang pangalan. May mga contacts number po ako. Sila po ang tagakuha sa office.
Pero iba-iba po ito. Iba-iba po itong ah, mga bawat ah, congressman, iba-iba po yung ah, kumukuha. Tama po ba?
Opo, makadalasan po parang mga C O S nila or mga pinagkakatiwalaan nilang tagakuha lang po. Opo. For example po, si Kong Roman Romulo naman po. Kadalasan po si Kong Roman Romulo, ang tagakuha po niya si D E, ah, una, tagakuha niya si Ma'am ah, Angelita, Engineer Angelita Garucha, empleyado ng D P W H yun. Tapos pinalitan naman po yun ni D E Aristotle noong twenty twenty-five, ah, district engineer po siya ng D P W H First Metro.
Pare-pareho po ba, Mister Chair, yung ah, komisyon or whatever you wanna call it, ah, kickback, ang hinihingi po or magkakaiba? Ah, ibang isang mambabatas, ganito ang presyo or halos standard po ang hinihingi nila at magkano po ba yan?
Depende sa project siguro. Depende.
Ah, isa lang po ang pattern. Basta ah, insertion or ang program po, twenty-five percent po lagi.
Depende sa project.
Insertion or ang program, twenty-five percent po yon.
Opo.
Para po kanino raw?
Ah, para po daw po kay, lagi ko narinig ang salita nila kay Zaldy Co at saka kay Speaker po ang narinig kong salita.
All right, Mister Chair, I have no further questions, uh, Mister Chair.
Senator Jinggoy.
Mister Chair. Uh, Mister Curly, lahat ba itong mga binanggit mong ah, pangalan na karamihan ay mga kongresista? Lahat ito, twenty-five percent ang binibigay mo?
Ah, kadalasan, opo, opo.
Wala bang mismo ang kongresista mismo ang pumunta sa'yo at binigyan mo ng pera?
Ah, ano po, kadalasan po, ah, nag-uusap lang po, nag-uutos lang sa C O S, pero kadalasan po, ang for example, si Kong Rillo, eh kadalasan po, binibigay ko po yun pag nagiinuman kami, o di kaya, yung tao po niyang si Bogs Magalong ang pumupunta, pinipick up.
Sino-sino pa dito sa mga nabanggit mo mga pangalan na kongresista na talagang sa kanya mo inabot sa mismo sa
Ah, for example po, kay Kong Madroña na lang. For, for example, ah, ano po, mismong siya po ang pumunta sa office namin at syempre pagkatapos po noon, tao na lang po niya ang nagdala ng bagay, kotse at saka ah, personal ko rin pong dinoposit yung ano.
Si, sino yung congressman?
Kong Madroña po.
Madrona o Ma-
Madrona, Madrona.
Eliandro Madrona.
Yung sa Romblon?
Sa Romblon po. Mhm. For example, ah, okay. Mhm. For example po, ito na lang, si Kong Marcelino Teodoro ng Marikina. Ang tagakuha naman po nito sa akin ay si Bell Construction. Kasi ang nangyari po nito, pina-mutual terminate po niya yung mga project na napanalunan ko dahil ano po, ah, hindi po ako nagbigay. Kaya ang nangyari po nito, napilitan na lang po akong magbigay para ipa, ipa i-award ulit sa panibagong ano po, pagkakat pa, ah, bidding. Pero na mutual terminate na po yung project. So, ang nangyari po nito, eh, mataas, siyempre, pero hindi twenty-five percent. eighteen percent lang po.
Meron po ba kayong resibo, uh, Mister Chair, na pag, uh, not resibo actually, na corresponding document na naibigay mo na itong uh, komisyon ni ganito uh, o wala?
Ah, wala po resibo kasi hindi naman po sila paperless, ah, paper trail. No, no paper trail po lahat ng transaction, pero meron po kaming voucher. Ang voucher po namin, ah, ledger po pala, ledger, wait, based on ano po, ano bang sinabi ko sa ano?
Dala mo yung ledger mo? Dala mo yung ledger?
Ledger, ay, hi- ah, hindi po, hindi po.
Na nililista mo kung magkano binibigay mo?
Ah, hindi po. Ah, ledger lang po 'yan sa office namin.
Yes, I
Pero siyempre po, pag pinapirma po namin sila, hindi sila pipirma doon. Kumbaga, para matandaan lang po namin na nung panahon na to at araw na to, nagbigay kami ng ganitong halaga. For our, siyempre, para malaman po na, records lang po namin.
Mister Chair, I move that uh, we subpoena that ledger, Mister Chair, so that we'll have a copy here in the uh, committee, Mister Chair.
Yeah.